Toyota Hiace Commuter. Ayan, issue niya ay nalusaw yung loob. Ayan, kung makita nyo sa paglight. Tingnan natin dito sa kabila. Ayan, ganun din, mas malala ito. Ito kasi, kung makikita nyo, kalimitan ng paglight natin, twenty-one watts or nineteen watts. Kaya bago kayo magpalit ng mga paglight na ganyan, titignan nyo muna yung wattage kung ano yung original niya bago kayo magpalit, mag-upgrade. Okay? Kasi yan, pag pinalitan nyo yan ng fifty-five watts, kita nyo yan, ganyan ang mangyayari dyan. Tingnan natin doon sa kabila. Ayan. So ngayon, titignan ko muna kung ano ang wattage nitong uh, halogen bulb natin. Kasi ito, matic yan, twenty-one watts or nineteen watts ang pwede lang dito sa paglight na ito. Kakalasin ko muna yung bulb. Ayan mga boss, ito yung itsura niya. Ayan. Dito niyo makikita, ayan, sa puwitan. H eleven, twelve volts, fifty-five watts. Tapos ito naman yung nangyari. Wasak na wasak na o nalusaw. Tapos yan, yung mga kasama nitong bumbilya, ang code niya ay, ayan, nineteen watts. Ayan, dito nyo titignan yan. Pagka tinanggal nyo yung ganyan, titingnan nyo agad, matik yan lahat ng bulb. Titignan nyo muna wattage. Diyan malimit, yan, katulad niyan, nangyari dyan. Nalusaw. Kasi, dating nineteen watts original, ay pinalitan ng fifty-five watts. So ngayon, ibabalik ko muna sa nineteen watts yan. At uh, yun muna daw ang gagawin namin. At magpapalit kami ng assembly niyan eh. Babalik na lang daw si Bossing. So ganun, pagka kayo magpapalit ng ano, ng mga bumbilya, lalo na't mga modelo ngayon, titignan nyo muna yung puwitan niya. Babasahin nyo maigi. Ang original niyan ay nineteen watts. Yan. twelve volts siya pero nineteen watts. Pero ang pinalit nila ay fifty-five watts. Kaya yun, nalusaw. Okay, babalik ko na muna to. Gagawan ko na lang ng paraan para mag-lock siya dun sa ano, sa assembly. Ayan, okay na, napalitan ko na. Ito na yung nineteen watts na halogen. Tingnan natin sa kabila. <laughs> Ayan. Tapos dito, kung mapapansin nyo, H eleven yan.
Ito kasing nineteen watts at H eleven, same lang yan ng, ano, ng lock. Ayan. Nagkaiba lang sa pangalan. Ito ay H sixteen. Ayan. Pero sa wattage nagbago, nineteen watts. Pero yung ano niya, yung, yung lock niya, sabi ko nga, same lang yan. Pero sa wattage nag-iiba-iba yan. H eleven, fifty-five watts. H sixteen, nineteen watts. Okay? So, ayun. Ay, sa ito. Papalitan na lang namin yan ng assembly sa susunod.